Dito sa B G House kasi matagal din hindi na-upload yung video.
So ayan guys, so for today's video na naman tayo ulit.
Mga kaibigan, alam niyo naman, nalungkot nalilito ako sa mga reptile kagaya ng Giant Lizard, Dragon, at iba pa yung iguana.
So ayan. So ngayon pala guys, eh, may ipapakita na naman ako sa inyo yung pinagsamative test na naman namin. So ayan.
So ngayon mga kaibigan, meron akong bagong reptile dito sa B G House.
So ano na, kasi ngayon ay nag-aaral na ako sa tenement. So lagi, lagi na ulit kami nag, ano, nagpapasamative test.
Ang naisip ko mga kaibigan, meron kasing nakita isang comment sa YouTube channel ko na patakutin ko yung video ng unexpected na mga reptile.
So ayan. So ang dami na naming pinagsamative test ah. So katulad nung grade three ako, grade three matatag.
Ay mga kaibigan, gusto ko yung introduce sa inyo.
So ayan. So ngayon pala guys ay dito tayo guys. So ang subject nito guys ay G M R C.
Sergio. Lizard. Oh my goodness, what a beautiful, beautiful.
So ang ibig sabihin nun E S P, Ede-, Edukasyon sa Pagpapakatao.
Oh my God. So ito siya mga kaibigan. Ito ang full Lego Lizard.
So E S P or G M R C.
So super maliit.
So ayan.
Pero mabait yan, boss.
So E S P na lang ang pipiliin ko.
Pero pag nakita kasi ng baby yan, pag-excited ko rin.
So ang subject niyan guys ay E S P. So ayan guys.
Siya angas talaga siya. Ayun o.
So nakakuha lang ako dyan ng ano guys, twenty-four out to thirty.
So ngayon mga kaibigan, pupuntahan natin isa-isa ang video. Ano reaction nila sa aking na medyo malaki kasi ito.
So thirty items yan guys.
Pero bata pa rin siya mga kaibigan.
So ayan, hindi yan twenty-five items, thirty items yan.
Siguro mga nasa five months o eight months.
So nakakuha ako dyan ng ano, twenty-four.
So tama ba? Tama ba? Yes.
So medyo mataas na.
Okay, so ngayon mga kaibigan, puntahan naman natin kung saan yung Dickinson.
So anim lang yung mali natin dito. So titignan natin guys ha.
Ano si Boss Rocky!
So dito sa one to ten guys, ay ang, ang sinasagot namin dyan ay tama o mali.
TikTok dyan!
So sayang guys no, mape-perfect na natin. So may isa tayong mali dito sa number nine. Ayan, so ayan guys. So sayang guys no, mape-perfect natin. So naka nine lang tayo dito sa tama o mali sa one to ten guys. Hala, sayang guys no, mape-perfect na natin dito. So magiging twenty-five yata tayo dito no. <coughs> Ayan, so okay na rin yun. twenty-four out to thirty. So ayan. So ito yung date, August fourteen, twenty twenty-five, Thursday din. Ayan, grade four, grade, grade and section. Ito yung pangalan ko, name. So ayan. So itong ano na to, pang ano to eh, pang third summative test. So ayan, ito summative test three, pang third summative test three. Nung pinakita ko pala sa inyo no, yung naka nineteen ako out to twenty-five. Pang ano yun eh, pang first summative test. So pero hindi ko na sa inyo pinakita yung sa ano, sa second summative test. So ayan. <coughs> So ayan, do sa isang E S P hindi ko na sa inyo pinakita. So nakakuha lang ako doon ng eighteen out to twenty-five. So ayan. So ayan guys. So dito naman tayo guys. Ayan. So mga letra lang naman, mga letra naman din yung ano ko. Ano ba yan? Mga letra na naman yung mga ano namin, mga sinagot namin dito guys. So ayan. Mga letra. So medyo may dalawa tayong mali dito sa number one at saka number three. So ito yung mga check natin guys. Ito yung mga tama natin. So ayan guys. So apat yung ano natin. Nakaapat na ano tayo. Tama. Ayan.
Ayan, so sa likod naman tayo ngayon guys. Sa likod. Meron ding likod to eh. So ayan, so dito rin guys. So itong eleven, yung itong number eight, letter D yan. So tama. So nasulat ko kasi dyan yung number eight guys eh. So ayan, letter D. Tas ito letter D din. So medyo, ito kasi guys. So itong number ten guys, ah, tama yan. O tama yung number ten natin guys. Kasi ganito ang gagawin natin na. So nagpalitan kasi kami ng test paper. Nag-check na kami. No, nakita ko sa number ten, mali yung ano ko, sagot ko, letter A. So yung pagkatingin ko sa T V, yung pala nakita ko tama, letter A yung nakalagay sa number ten. So chinekan ko na lang siya. So mali kasi yung mga ano ko eh, mali kasi yung kla-, kaklasmate ko mag-check eh. Tapos dito naman tayo sa number eleven guys, letter B yung nasagot ko. So medyo tinama ako. Nung pagkatingin ko ulit sa ano screen ng T V namin, mali. So nimalian ko na lang X. So mali kasi yung pagkaka-check ng kaklase ko eh. So dito naman guys, yung pagkatingin ko naman, ang sagot kasi sa number twelve ay it's letter B. Yung pagkatingin ko sa let sa T V ulit, B. Tama siya. So ito thirteen, letter A, tama rin. So tama rin ako guys. So meron tayong dalawang mali ulit tayo. Meron ulit tayong dalawang mali dito, fourteen at saka fifteen. So yung natingin, tinignan ko rin niya sa T V, so mag ano, iba yung sagot, so mali. So ayan, so dito naman guys sa sixteen to twenty. So ayan, sixteen to twenty guys, nakaano ako dito, naka-perfect ako. So naka five ako dito. So ang sinasagot na lang namin dyan ay puro check. So ayan guys, puro check yan guys. Kasi ang sinabi sa akin ng teacher ko, sixteen to twenty check. O sixteen to twenty check lahat. So ayan, so itong sixteen to, to twenty check lahat yan. So ayan, check lahat. So nakakuha tayo dito ng twenty-four. So medyo ano to, parang twenty items lang eh. Ito kasi yung isa. Ayan, ten plus seven, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, i-plus ng five, thirty. So ibig sabihin, twenty-four yung nakuha natin dito out to thirty. So ayan, so ang date na ngayon ay it's August fifteen, it's Friday. So wala kaming pasok bukas. So ayan. Ayan guys, so hindi pa tayo natutulog ng maaga, no? Kasi wala tayong pasok eh, kasi nandito na naman si Banban ngayon guys. So ayan. Bye, yun lang.